Hello, good morning, good morning mga idol. Good morning. Happy, happy Sunday sa lahat. Ako mga idol, pupunta ako sa palengke. Pagkatapos ko ng laba ngayon, pupunta ako sa palengke. Bibili tayo ng sabaw para bukas malakas ang tuhod, malakas ang katawan pag nakahigop ang sabaw. Di ba mga idol? Good, uh, good morning, good morning sa inyong lahat at happy Sunday. Kumusta ang pagsimba? Kailangan sa simbahan tayo ngayon. Sa simbahan kayo pupunta. Yan. Ako, nagba-vlog ako mga idol. Vlog ako ngayon papuntang palengke. Bibili ako ng uh, karneng baboy para nilaga natin. Ngayon, pang-araw ako bukas, kailangan na makahigop tayo ng sabaw. Yan, di ba? Kailangan papalakas ng katawan. At doon ko lulutuin sa aking bahay, nandun na, andi, nandun yung mga anak ko, pati mga apo ko. Magluluto ako ngayon para sa kanila. Kakain kami mga sabaw. Ah, kakain kami mga sabaw. Ano ba yan? Eh, higop kami ng sabaw. Yan mga idol. Ah, haluan natin ng saging, repolyo, patatas. Yan mga idol. Suportahan ninyo ako mga idol sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan with Brianna. Nakikita ninyo doon mga idol sa aking channel, Jerry Bantilan. Tapos nakalagay doon Brianna. Yan, sa anak ko yan mga idol. Yan. Suportahan ninyo ako mga idol. Paki-like, paki-share, paki-subscribe, at pakipindot na rin sa notification bell mga idol para manotify tayo sa ating YouTube channel tuwing may ina-upload tayo mga video. Maraming maraming salamat mga idol. Ngayon pupunta na ako sa uh, palengke. Samahan niyo ako idol. Uh, punta tayo sa palengke. Ayan, naglalakad na ako ngayon mga idol. Punta sa palengke. Ayan. Punta na ako sa palengke. Ayan mga idol, oh. Si Corpus. Punta tayo sa palengke. Mamalengke tayo, mga idol. Ah, bibi, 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 bibi.
Kangiti ang aking honey-honey love love. Palingke. Bibili tayo na. Pre, pupunta na ako bukas yan.
Vlog ka ngayon ah.
Oo, mag-vlog ate ngayon. Ayan mga idol. Hi, shout out. Bibili tayo ng uh, ulamin. Ayan, dito. Ayan, ha. Maluwag na dito sa palengke mga idol. Oh. Luwag na luwag. Pupunta pa tayo sa sa looban, sa karnihan. Bibili tayo ng karne. Tingnan mo yung mga bigas idol, bababa. Bababa ng mga bigas dito. thirty-eight, forty, forty-five, twenty.
Hanggang dito lang ako, hanggang doon.
Yes, uh, dito na tayo sa palengke.
Sa inyo.
Ayan. Samahan niyo ako mga idol sa vlog ng Barangay Hall. Wow, kakanin ng sarap. Okay, dito na tayo sa looban. Hello! Ayan. Ang daming isda. Dito na tayo sa palengke. Ayan, mga isdaan. Wow, daming isda. Ayun, ang lalaki ng isda. Oh, oh lato, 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 lato. Oh, sarap. Doon ako sa kumpare ko bibili ng karneng baboy. Ayan.
Uy, sus, ang dami ng tao. Ayan, dito tayo kaya do sa... Hello pare, good morning pare, shout out. Ayan, dami, dami pa nang bumili ng tao dito mga idol. Oh. Dito na ako sa palengke. Bibili tayo ng uh, karneng baboy para sa bawa natin mga idol ha. Hello. Ito, pipili na tayo. Pre, kalahati lang pare. Kalahati. Sarap sana ng pata. Oh. Palengkehan. Dami karne dito.
Pwede po ba? Ate lang.
Alam mo, masarap itong nilaga.
Ano naman?
Magkano kilo nito pare? Mura na ngayon karne pare ah. Ha?
one eighty-six.
Pwede, ma ma madali lang pare malambot to pare.
Oo.
Pre, madali lang malambot yan.
Dadagdagan pa. Ano na pa? four twenty-eight.
Gusto ko sana pata kaso ayaw mga anak ko.
Ha?
So, ano, oh,
one eighty-six.
ate ya?
Ah, dito tayo kaya namalingki tayo, bibili tayo ng karne, baboy. Yan. Sarap, malalaking manok oh, mga idol. May paa ng manok, may atay, may pitso, may hita. Ah. Dito lang yan kay pare.
Boss. Tama.
Timbangin mo nga pare.
Ah.
Bata pa yan pare ah.
Puro pati na rin.
Magkano yan?
one seventy-nine.
one seventy-nine.
Hmm. Ay, lalaga mo, adobo.
Nilaga. Dagdagan daw na ano, kung kalahati lang. Nilaga lang. Nilaga.
Ang alaga, alaga natin. Oh. one ninety na lang yun.
Ha?
one ninety.
Kano?
one ninety-four.
one ninety-four.
one ninety. Yan na.
Sige, nilaga.
Yun. Ah, ah.
Ano mo ito dyan?
Ang nipis ng bala, ah, taba, no? Manipis ang taba.
Hindi mo taba? Taba, oh. Ito lang taba, oh.
Wag na. Wag na.
Taba.
seventy-nine. Sakto kaya sa amin yan.
Ay.
Parang ah. Bye, Jose, mga pare ko, ang ganda ng ating...
Dapat may ano, may lagayan.
Ha?
Kaya hindi tayo hirapan magpunta sa hawak. Bumili ka ng lagayan.
Reo. Alin lagayan? Oo nga.
Ha?
Lagayan, bibili pa ako.
Ginaganon lang, hawakan mo.
Oo. Kalimutan ko sa bahay na meron ako eh.
Ah.
Ah, bibili ako ng ano, pangnilaga.
Okay, tama.
Parang kulang to, no?
Ilan ba yun? Marami yun?
Lima.
Ano to?
Kasi na lang.
Lima.
Ngipin.
Eh? Ulo? Ang palasa yan dyan.
Oh. Sige. Tanggalin mo yung mata, pre. Ayaw ko niyan. Mata-mata. Ikaw, gusto mo yan eh. Mata-mata. <laughs> Di ba yan ang binibili ninyo?
Doon sa Laguna.
Yan, pampalasa. Thank you, pre. Ah. Ay, giho, bibili na tayo ng karne. Yan. Tayo, pauwi na. Bibili tayo ng repolyo. Panghalo natin. Panghalo.
Ano sa inyo po?
Panglaga.
Fresh yung lemon nilaga?
Oo, oh, panglaga.
Ayun po.
Ayun, oh, kalahati. Magkano?
Kalahating repolyo po.
Mag, oh, magkano kalahati yun? Mahaba.
Nakalating repolyo daw.
Hindi, yung mahaba.
Ah, peche Baguio daw. Gusto niyo.
Ah,
Raha, dito ka muna.
yan, pwede yun.
Kuha ko ng lemon.
Magkano yan, ma'am?
Wait lang, kuya.
Ha?
Ay, forty-five, kuya. forty-six.
forty-five?
Dito ka muna, oy. Kuha lang na lemon kay Junior.
forty-five. Ito, oh. Pwede ba patatas, no? Panglaga?
Oo naman, kuya.
Ayan, oh. Yan, oh, yung sa balot.
Pengin na lang kung ano yan. Bigyan mo pa ako lima piso.
Okay.
Ano pa po?
Ito na.
Ano, kuya? Salamat. Thank you.
Okay.
So! Sa ata si Rafa.
Okay, pauwi na tayo mga idol. Bumili na tayo ng nilaga at saka ano, ano pa. Ano pang bibilihin? Bibili pang nilaga. Ito, saging. Bibili tayo saging. Magkano po sili?
Lima lang po.
Sili, hindi, yung hindi mahang. Ito ba yun, hindi mahang?
Yan po. Lima lang. Five. Five po yan.
Five.
Eh, balikan na din. Kaya vlog yan, kuya.
Oh. Mag-vlog tayo para yan, malalaking sili mga idol, oh. Lima.
Wala na.
Sibuyas isa.
Sampung piso.
Ah.
Ulam nila nanay.
Ang dami mga kamatis mga idol, oh. Yan. Isang magic.
Bente po lahat.
Hindi mahang yan, ano?
Hindi.
Panglaga.
Okay na.
Oh.
Thank you po.
Okay. Daming isda. Karneng baboy muna bilihin natin mga idol para ilaga natin. Para may sabaw. Sarap ng kakanin. Pabili nga nito isa. Bibili ako ng ano. Anong pangalan mo yan? Butsi-butsi, isa lang. Magkano po isa?
Ganun lang talaga, mabigla lang. Ganyan naman din ako.
Kahapon, isang gram lang. Pero ngayon, sabi ko, kailangan mo po na bayaran. Sabi ko sa kanya, kahapon sa kanya, kakain sa wala na.
Yan, dito po tayo sa palengke. Dito lang po yan sa Central Market, Santa Cruz, Manila.
Wala akong kanin.
Yan, dito lang. Gabi kaya, lagyan tayo ng gabi.
Lamig. Pwede mo yan.
Bili po tayo saging. forty-eight, thirty-eight yung bigas mga idol, twenty-three. Yan, bumaba, baba. Kahit pa paano bumaba, baba yung bigas. Ayan mga idol.
Ano yung bossing ko?
Saging, hanap ko saging. Ah, doon ako bibili saging mga idol sa aking pauwi na tayo. Doon sa kakilala ko, twenty lang tumpok. Ayan mga idol, tapos na tayo mamalingke. Ah, mamaya magpapaalam na ako mga idol sa ano, pauwi na ako sa bahay. Ayan. Bibili pa tayo ng saging. Bibili ako ng saging.
Ah, wala sa radyo.
Pauwi na tayo mga idol. Ah, okay. Magpapaalam na ako sa inyo. Ingat. Happy Sunday. Ingat. Bye-bye.